Ading nga uh, sa ito natutukaran ng wan na al daw sa update uh, niya ding 600 million loan ha? nakin na ari mga kabuhi na na iisinta uh, na rolyo aga responsibilidad niya na LFC o ana Local Finance Committee niya na lokal na gobyerno ni nga buhi. Kaso nagtalikod na si Mana, mantang adto kita sa Tagaytay City tani patangran mga kabuinan nababasa ta ag nasusungan sa social media particularmente dyan sa buhi forum ading mainit na issue ni kalakaga ni kurab mga kabuinan na issue mananangad sa kaisipan ni Mayor Ray Lacoste na magangkat o magutang ng 600 milyones de pesos sa Development Bank of the Philippines na kinsaari babayadan adi sa leeg ning kinsing uh, taon. Ading nasabi ng isyo, puminutok matapos na magpaluwas ding bareta i artikulo ana bandilyo news mag 2 ni test dilima jan po sa didi po sa facebook kasuhunyo 23 hasta hunyo 25, uh, 25 presenting taon Sigun sa report niya Bandilyo, kaso Hulyo 18, ahunyo Hunyo 18, sa usad na regular session niya na sangguni ang bayan ubuhi, buhi, nagsurat si Mayor Lacoste sa nasabi ng unorabling hunta sa paagi ni Municipal Administrator Boots Malaya na nag na tauan i ning otoridad, urgent, ading request, na mag sa 600 milyones de pesos sa DBP. Kinaud maan, Hunyo 19, tulos man na nagpabaanuning uh, committee hearing ang na Committee on Legal Matters na pinamamayuhan ni Consial uh, Eddie Misalusa aga na Committee on Appropriations na pinamamayuhan man ni Consial Cathy Martinez. Sa bandaling sabi, Joint Committee. Sigun pa sa report ni Ms. Dilima, niya na bandilyo, na atong Hunyo 19 committee hearing inatenderan ni Municipal Administrator Boots Malaya, Budget Officer Dr. Eli Yapan, Treasurer Nilda Salbo, Planning and Development Officer Russell Sabroso, kaibaan ng miyembros niya na nasabi ng Joint Committee on Legal Matters in Finance na si Raconcial Edemisalutsa, Catherine Martinez, Leticia Muralde, at Victor Carullo, nakinsari usad na PowerPoint presentation a kinundusir niya na usad na trusted man ni Lacoste pag-abot sa loan preparation na si Edwin Salbamante. Sigun pa sa artikulo, sa bareta niya na bandilyo na si Salvamante baka man palang miyembro niya na Local Finance Committee. Ipinaliwanag ni Salvamante sa nasabi ng committee hearing kaso Hunyo 19 ano sa kanyang presentasyon na ading sa is milyones na uutangan sa isyentos milyones ah, na uutangan agbabayaran babayaran sa lag ng 15 anyos para pala nali sa pag ning Olote, na sa pag-acquire ng raga o lote tanganing ag to ibutang o akumular analimang nalimang darakang proyekto na arag niya na Central Business District CBD Intermodal Transportation Terminal. Ikaduwa, Sanitary Landfill. Ikatulo, Common Usage Wharf with Fish Landing Food Terminal Facility. Ikapat, Agro Tourism Farm. Ang ikalima, ang napag establishar niya na bagong government center. Ading nasabi ng committee hearing na pinangaunahan ni Consial Misalutsa bilang presiding officer magpapaba liwat ah, ning usad pang committee hearing alagad uda pa man petsa kin kinauno si misalut sa mga kabuhi ang amo na chairman nya na committee on legal matters sa nasabi ng committee hearing pipasumitir si uh, Mr. Salbamante agading uh, local finance committee ning uh, magkakanigong mga dokumento tanganing ma-justify agma masuportaran ading pibana-bana na utang, ha? na utangan na sa 100 milyones de pesos. So uh, sa pinaka na artikulo niya na Bandilyo News magkaso Hulyo 2, ago ba na bali nakatulo ng isyo, di didi sa 600 milyon. Sa usad na sirimbagan ko no, sa social media, inako palan ni Kunsyal Edimi Salutza na uda palan feasibility study ang nasabi ng proponidong 600 milyones de pesos na loan na pinagiproponer ni Mayor Ray Lacoste. Sigun pa sa report niya na bandilyo, dawa na nga ni Uda niya ding nasabi ng feasibility study, sinibutan ni Misalutsa na tipunon na Legal Matters and uh, Ordinances Committee uh, uh, committee hearing, kaiba na Appropriations Committee ni Consial uh, Cathy Martinez bilang pag pagresponde sa urgent request ni Mayor Lacoste na nag-iayat sa sangguni ang bayan na tauan ng otoridad na masecure ading sa 800 milyones de pesos na utang na uutangan sa Development Bank of the Philippines. Si sa mga ipatngod, amuan na chairperson niya na Committee on Legal Matters. Ha? Sigun pa sa bandilyo na ading uh, 600 uh, milyones and 600 million loan committee ha ah? Baka na committee on appropriation no no ha na committee on legal matters kundi 600 million loan committee ha ah? baga na 600 million dollar man ha ah? <laughs> 6 million dollar man na nakinsa ari nagrengeg sirang maray sa PowerPoint presentation ni Edwin Salbamante na sigun sa bandilyo usad na minor employee ha ah, nakinsari among pitiwalaan ni mayor nya na futuro pinansyal nya ding lokal na gobyerno sigun pa sa bandilyo ha ah, ibasaon ta in toto mga kabuinon sa english ha ah, ta baad mapasala kita ng interpretasyon the trust and confidence bestowed on the rank and file employee by the local chief executive is asserting persuasion to the local finance uh, committee. And uh, sangguni ang bayan to toe his line at the expense of disregarding borrowing processes. Ha? Pag uh, pipaluwas din yung mga kabuhinan sa report niya na bandilyo na aling ah, uh, nasabi ng law na talagang uh, agbay sa mga kabuhinan na ano, nakakaisi. Ah? <laughs> Mantang uh, nag-develop istorya, usad na grupo ng concerned citizens ana nag ning ng usad na movement para upuniran ading loan asta sa oras na ding nasabi ng loan magkaagukuno ng magkakanigong pag-aalal. Ah? Basado pa sa report niya na bandilyo. Ako mga ipatngod na nagkakaper ang persona sigun sa bandilyo ang nakakaisi kin pauno yu 40 milyones de pesos na loan kaso 2013 hindi napakaray o hindi tultul ang paggastar. Sa madaling sabi na malgastar mga kabuinan kaya hindi na yading mautro. Bueno mga kabuinan na magkomentar kita ato sa ipinag- uh, uh, heras report niya na bandilyo, basado mga kabuyinan sa naging eksperyensya ko bilang konsyal niya na sa ito na banwaan na nagkaputman niya na committee on appropriation at naging membro man kita niya na legal matters o ading ordinances committee. Hindi man na mga kabuyinan na kinakaipuan na pulbos niya na usad na an ang na mga kadakil-dakil na lay o unuman na kadunungan sa local governance o maging sa siyensya political basta po mga kabuinan basahin, adalan ag intindihan sana ana local government code ta na interong mga funksyones poder responsibilidad niya ng miyembros niya na sanggunian nakasurat na tabi diyan sa local government code pag-abot man po sa paninintabo Kaso ako ang na chairperson niya na Committee on Appropriation and Finance. Ang napiunga ko sana ag nagirelay ako sa Local Finance Committee o da iba mga kabuyan. Sa sigun sa Local Government Code, urog na pag-abot sa pagcreate ng liabilities arg nya ding nasabi ng proponidong loan. Ang technical adviser ag ana nagianalisar, ha? Ah, in adi ag feasible o indi ana uno mana na gagastosan niya na lokal na gobyerno amo ana ng local finance committee sira ana nagi serving uh, advisor technical advisor niya na sangguni ang bayan na ana sa kandang rekomendasyon sa SB sa paagi niya na committee on na uh, finance and appropriation kin ana usipon manenengad sa paninintabo o kaban ng bayan ah, amuan ana opisyal and local finance committee mga ipatngod komponido ni budget officer Dr. Elia municipal treasurer Nilda Salbo, ag municipal planning officer Russell Sabroso. sirap pong Tulo, mga kabuinan, among lagi komponer niya ding local finance committee. Taaling nasabi ng mga opisyal o department heads, agko adiyo piba accountability. In mapasalakman ang na-desisyon niya nasangguni ang bayan ag ni Mayor Lacoste ninhuli sa salang analisis ag advice niya na local finance committee kaiba sirang maninimbagan. Si Mr. Edwin Salvamante on the other hand na sigon sa bandilyo usad na minor employee o rank and file employee udak man po adi accountability uda man adi paninimbagan ta indi man adi magipirmahan ning mga accountable forms sa napibano or account accountable documents arig niya na voucher ang iba pang mga dokumentos na naka-attach arig niya mga development plan feasibility study urog na sa panahon na kinadi mai-release na niya na bangko aggagasta na ading nasabi ng 600 milyones de pesos sada sabi na pang report niya na bandilyo mga ugang nagiluwas na among bukal sa maray among uh, makusog signal ha ah, ag makusog ana speaker amo si Mr. Salbamante agading uh, local finance committee sa pagkita ko katunineng ha ah? <laughs> katunineng ni Rama na nangad sa adi. si Dr. Eliapan, uno ta indi among tawaning ning dagan na magpresentar ag mag-explicar sa sanggunian bayan o sa kumitiba niya na nasabi ng kaisipan ni Mayor Lacoste. Si Edwin Salvamante, pinsan ko adi mga ipatngod, maustik man adi, mala tausad ading environmental planner, na arag man ni Japan. In fact, mga kabuhi nun, usad adi sa kandidato o lagi gayad ni Mayor Lacoste na maging department head na mamayo niya na Municipal Envi Environment and Natural Resources Office. Ano problema mga kaubayanan baka man iya department head? da iya, yung iba anong accountability. Kayo, mga kaubayanan na pagpara kurukitin, pagpara murumasdan, na narang na rank and file among nagipresentar sa sanggunian bayan. Tayo, Local Finance Committee, at to sa gilid-gilid, na mas dako ang mga sweldo ikumpara mo kay Salbamante. Puno tabaga mga kabuinan. Masiguro ano, sa ato na mga kay Manuel di kaya niya ding local finance committee na ipresentar adi sa Sanggunian bayan. I doubt mga kabuinan ha. Ta dyan man si Dr. Eliapan, dyan si architect Russell Sabroso ha na usad man na environmental planner lisensyado. Agdyan man si at uh, municipal treasurer Nilda Salbu na uy na si Sonda municipal treasurer na niya ding sa ito na banwa na buhi. Sa military chain of command mga ipatngod, bago mo ipaabot ana sa imong kaisipan o reklamo sa commander in chief, kinika ikasan har sarhento, ipaabot mo na una sa tenyente sa general ha, at tutulo si ka sa general magpaabot. Agkuan niyo piba nung chain of command ha? pasunod-sunod, magpun sa baba hanggang sa commander in chief. Baga na papasapasa niya na unuman na kaisipan. Ana ginibukinta na ni mayor, adi po ah, unsolicited advice. Tinipon na nakinta na niya ali nga local finance committee. Ang iba pang mga department heads sa usad na executive department meeting dangan at tunaw na nagpresentar si Mister Salbamante bago iya naglukso tulos adto sa sanggunian bayan ta sa sigun kiti uh, test de lima nya na bandilio news mag na nagatinder sa nasabi ng committee hearing mantak kunong nagipresentar si Mister Salbamante adto sa committee hearing pati kuno ading si Administrador Boots Malaya ni unga pa kay Salbamante na samantalang iya yung nagsurat sa SB by authority of the mayor urgent ading uh, 600 million loan na uh, urgent urgent yu iayat na authority sa sanggunian bayan na si Mayor Lacoste magloan sa DBP. At tuman ko nung LVC, ni para pati ireng ni tangad sa kisami hinbaga mga kabuinan asumirin tang udak man sira pagkakaisi. Hinbaga ako element of surprise sa uh, interong nataraka ana LFC o nasindakan sa kurbala. Sa parte man niya na sanggunian, urog na po aling Committee in Finance and Legal Matters. Amo po ninyong tuuron agrenggan ang Local Finance Committee. Kinading LFC mag-agree. Ah, sabi yung tanang ah, di si Ratatao mag-presentar. Ah, niya na di si PowerPoint presentation. Bago kintaan na, ah, nagtapos yung committee hearing, yung initial uh, committee hearing, dapat pinag-unga niya ding uh, sanggunian kin uh, uh, agresira o piadoptar nira ang itong nasabi ng presentasyon. Urog na si Dr. Eliapan, pag among inunga ninyo, hindi ka mo mapapasala. Arig nyo ginibo ko, mga ugang, nakaso ako chairman niya na committee on appropriation, urog na sa budget, ah, sa local expenditure program, sa annual budget, amo nga uh, pinagiunga tulos ana local finance committee tasira po yu agko accountability kaya sa sanggunian urog na sa committee nga nagihandle niya ding 600 million loan give your trust and confidence to the local finance committee ta amo po agko accountability ta indi man niya an mo yang mapasubo ana kwarta niya banwaan na buhi.